Bosyo-bosyo, mapagpalang tanghali, mga kaparisyan. Tara, sama niyo akong gumatang ng kwan, ng tomato sauce. Ito yung service natin, no? Service natin, T M X. Kaparisyan, no? Kita nyo na eh. Napudaw, ti panawang na tao eh. Mga kaparisyan eh. Ayan, ti mangga. Ah, <laughs> mayat. Kaya hmm. Okay, mga kaparisyan. Ah, uh, anyo. Uh, kami panay. Nay. <laughs> Tal Uy, ato siyang kasi taltag-taltag anak. Ipagrab. Uh, ayos. Mga kaparisyan. Uh, kita nyo. Hmm. Ay, pa rin kaparisan, mga kaparisan na eh. Uh, talikod ko na dyan sa Matsang Uno ba? Uh, ano ma'am? Oy, lumabas sila. Okay. Uh, yan. Solar, mga kaparisyan. Uh, solar na dyan eh, solar. Solar. Ayun na eh. Pakita yaw. Ah, yung makita. Gara kata pakita. Uh, dam. Uh, ano na eh, nagado nga solar. Oh. Ata jay solar nga papatadar da dito eh. San Roque Dam. Mga kaparisyan eh, uh, bambantay. Apa dyan eh, uh, oh, ano yung kalbo dito eh, kung bantayan. Uh, kita yaw? Oh, ano eh, uh, solar. Okay. Okay. Hmm. Ti kami Alpha Market mga kaparisyan, mangkita lang ti niya na ganan. Kita ti tomato sauce. Uh, kasi naglaang dito eh, baryo. Uh, Acacia. <laughs> Alay. Mas masam tanay. Dati lumabas ato. Tadada. Alay karod. Hmm, kita niyo ni Alpha Mark. Uh, mm.
Papa.
Wine kakugkugit na. <laughs> Uh, ate Alpha Mark ne. Uh, naka nga Pure Foods. Ay, dadakkel nga daw. Uh, Nacho, Piattos. Ate ni E J. Um, so, uh, doon eh, daw ka nga mojito. four by four. Ne? No, no, one hundred sixty-five no ta. Ate ba't nga eh, Jane Miguelito, sixty-eight. Bilog. Oh. Yun eh. Hmm, ganyan. Kita ti tomato sauce, mga kaparisan. Uh, ang babangil ni Magic Sarap.
Hmm. May tipo do na dito Pilipinas mga kaparisyan eh. Giwas po do na. <laughs> Anong ngumisit na tao? Bukas tao. Uh, alay, kain tayo. Mm. <laughs> Okay? Okay. Slow down mga kaparisyan. Okay. Ito yung na eh. Kamanggaan. Maya dito eh. Ako daw. Mm, may tini na na eh. <laughs> Uh, kaya kami ta nakagatang kami ti kwan. Gatang kami ti tumitususan. Uh, ito na makita yung mantik pa. Ti Barrio May. Mga kaparisyan. Ay, bantay. Bantayan mga kaparisyan eh, bantay. Oh. Eh, may. Oh. Mas makita yung mga. Oh. Enjoy. Oh, tayo, talo na. Hmm. Ay. Oh, yos.